Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome po sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 8, verses 18 to 21. Sa ganang akin, ang mga pagtitiis sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa ihahayag na kaluwalhatiang sa atin. Nananabik ang sangnilikha na ihayag ng Diyos sa kanyang mga anak. Nabigo ang sangnilikha, hindi sa kagustuhan nito, kundi dahil sa ito ang niloob ng Diyos. Gayunpaman, may pag-asa pa, sapagkat ang sangnilikha ay palalayain sa pagkaalipin nito sa kabulukan at makakakahati sa maluwalhating kalagayan ng mga anak ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang nakatawag pansin sa akin dito ay ang kalagayan ng pagtitiis. Maraming mga tao ang dumadanas ng mga pagtitiis. Pagtitiis sa kahirapan, pagtitiis sa kahirapan na walang pangpinansyal, kahirapan sa sakit, kahirapan sa mga problema sa buhay, problema ng relasyon, problema ng pamilya, problema ng kawalan ng pag-asa at kakulangan ng pananampalataya. Ang mga lahat ng ito ay mga pagtitiis. Kaya lamang, ang mga pagtitiis na ito ay magandang tingnan natin sa diwa ng pananampalataya. Kapag naiwan lang sa atin ang mga paghihirap na walang pananampalataya, ay baliwala ang ating mga pagtitiis na ito. Kaya napakaganda ng paliwanag dito, meron pa tayong pag-asa sapagkat palalayain tayo sa pagkaalipin, sa kabulukan at pagkakahati ng mga bansa at mga pamilya. Makakahati tayo sa kaluwalhatiang kalagayan na ibibigay ng Diyos. Kaya mahalaga ang pananampalataya at paniniwala na anuman ang ating paghihirap, anuman ang ating dinadanas ngayong pagtitiis, ay meron tayong kakampi at ang kakampi natin ay Diyos. Ito lamang ang ating ibabahagi at God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po.